Sa ngayon nga mga ka-viewers, at ayan, sarado na naman ang tindahan ni Madam. Dahil nga ang oras ay, ayun nga, magtuto na, quarter to two na, sumaligo muna talaga si Madam. Ngayon, ito yung in-order na kanina para dito sa ating pangharapan na medyo maliwanag na. Kaya, ayan, pagtapos ligo, ito naman ang ating aayusin.
Ngayon pala, sa mga nagtitinda ng sili labuyo, ayan. Bibigyan ko kayo ng ano. Magbibigay ako ng tip. Tip-tip ka dyan. Ganito yun ah. Sa mga nagtitinda ng sili labuyo, ha. Minsan kahit nasa rep, ang bilis niyang mabulok. Ang bilis mabulok. So, ang benta ko nito, tres isa. Ngayon, para hindi mabubulok, ilagay nyo sa freezer. So, taas ang kamay ng mga nakakaalam na kailangan ilagay sa freezer to. <laughs> Kasi ako huli ko lang nalaman na ilagay, pwede pala itong ilagay sa freezer para hindi mabulok. Na, kaya taas ang kamay. <laughs> Sa mga nakakaalam na kailangan pala ilagay ito sa freezer para hindi mabulok. Ayan, matigas, oh, parang yellow. So talagang kahit matagal, walang kasayang-sayang si Madam sa sili. Kasi mabili ito sa akin. Ayan, tres isa. Oo, kasi mahal ngayon ang sili. Ilang peraso lang yung sampung peraso, sampung piso. So, ayan, bumili ako ng dalawang balot. Kwinenta-kwenta ko, pwede akong kumita ng tres isa. Tapos ilalagay ko sa freezer. Ayan, matigas sa mga ka-viewers. Ah, ah, diba? So, mat mauubos talaga yan. Walang kasayang-sayang yan kahit isa. Dahil nga hindi siya mabubulok. Kasi nga matigas siya. O, diba? Taas nga ang kamay. <laughs> Taas ng kamay na alam ang teknik na to. <laughs> Ang sekretong ito. Kasi ako nung kailan ko lang malaman, ngayong matanda na ako. Ayan, nililagay ni Madam sa freezer. O, diba? Ang tagal-tagal kong laging nabubulok. Kaya minsan ayoko na magtinda niyan dati. Lagi ako nabubulukan kahit lagay ko sa rep, dito, sa baba, sa mga lagayan ng kamatis, sibuyas. Ayan. Mabilis siya nabulok. Sabi, ayoko na nga magbenta nitong sili na to. Laging nabubulok, sayang. O, diba? So, nagmahal siya noon. Nagmahal, nagmahal. Talaga, hindi ko pa rin alam yung sekreto na yan. Tapos, ayan, may nagsabi nga na ganun daw, ilagay sa freezer para hindi masira. So, ngayon, kahit kunti, walang sayang. Talagang ubos siya. Pag ubos, bibili ulit ako, ipipreezer ko. O, diba? Wala talagang kabulok-lok. Promise, mga ka-viewers, hindi talaga siya nabubulok. So, sa may mga alam na ganun ang sekreto, itaas ang kamay. Sa mga hindi rin alam na yan ang sekreto, ngayon, alam nyo na. Ayan na, bye-bye ulit. O, ayan.
Puno na ang ating rep. Tapos, syempre, nandito yung mga yelo. Syempre, nilagay ko muna dito yung sili. Tapos, mamaya itaas ko na lang siya ulit. Ayan, di ba? Para laging sariwa. Tapos, ang gagawin ko mga ka-viewers, itong yelo, ilalagay ko siya sa freezer ng ice cream. Ayan, mga ka-viewers, ha? Di ba? Matigas na matigas na yon. So, ilalagay ko siya dito sa freezer ng ice cream. Ayan, meron akong ginawang bakante. Ayan, ito technique lang naman to mga ka-viewers, ha. Pero, siguro naman hindi natin kagagalit ng ice cream. Kasi, siyempre, iingit, iingatan ko rin na matunaw tong aking mga ice cream. Kaya, nilalagay ko lang dito kung matigas na. So, ayan, may space lang ako dyan ng konti. So, nandito yung mga ice cream ko. Tapos, magre-refill pa ako. Ayan, magre-refill na nga ako at medyo kalbo na dito. Ayan, punong-puno yan. Punong-puno yan sa ilalim. So, dahil dyan, ayan, may bakante lang ako dito na ano, kasi nga, ayan, mayroon akong ham. Pero pag naubos ko na yan, wala naman ulit. Ayan, so mga malalalim na siya. Magre-refill na ulit ako. So, ang ginagawa ko, ayan, dahil nga nagkunting bakante naman ako dyan, pero puno naman ang stocks ko. So, dahil sa wala nang laman doon, ayan, wala nang laman doon, ililipat ko na tong aking mga yelo doon. Mamaya-maya lang mga ka-viewers. Kasi nga, ayan, matigas na talaga siya. So, safe na ang mga ice cream. Huwag nyo lang lalagyan ng hindi pa matigas. Kasi nga, matutunaw si ice cream. Oo. Yun, kaya ilalagay ko na to doon. Tapos, pag may bumili mamaya, doon ko na kukunin. Tapos, maglalagay na ulit ako dito ng bagong yelo. Ayun na nga, mga ka-viewers, yan ang sikretong malupit ni Madam. <laughs> Feeling talaga sikreto, ano? Parang feeling mo ako lang talagang may alam ng, ng technique na to. Tingin ko naman alam na to ng lahat. Oo. Kaya, siyempre, sure, sure lang. Share ko lang yung technique ko. Pero alam ko namang technique nyo na rin ito. O, diba? Sa may mga may ice cream, alam kong gawain nyo to. <laughs> Pero, yun lang talaga huwag nyo gagawin, ha? Yung maglagay ng yelong bagong gawa. Pero pwede naman kung ganito ang space, tapos mga limang peraso lang. Okay yun, wag madami. Oo. Pwede naman, depende kung hindi masyadong marami sa loob ng ice cream. Pero pag marami, tapos isiksik mo, ang bagong yelo pa lang, bagong gawa, ay talagang may matutunaw sa kanila. Madideform. Hindi mo malalaman, pero madideform ang itsura ng ice cream. Oo, pero wala kang alam. Pero in case na may bumili at na ano, medyo nasira na yung deform. Oo, promise mga ka-viewers. Naranas ko na yan. Ayan na nga. Bye-bye na. Papatayin ko na ulit ang ilaw kasi pinapatay ko talaga siya ngayon dito. Pag like, hindi ko na siya mapatay.
Pinapatay ko kasi dahil nga para hindi masyadong malakas sa kuryente. Total, dito lang naman sa loob ng tindahan ko. So, maya-maya lang magbubukas na ako ng ilaw kasi medyo madilim na. So, ayan na nga. Magfa five na ng hapon. So, ayan. Ang totoo niyan mga ka-viewers, ang dami ko pang gagawin sa loob ng kusina. Mm-mm, talaga naman. Kaya, maniwala't kayo sa hindi, andun pa yung hugasin ko. Hindi ako nakapanghugas kasi kanina, para akong nahihilo. Parang masama ang pakiramdam ko. Kaya sabi ko, hindi muna ako magbalik-balik sa kusina kasi nga, parang hindi maganda ang feeling ko. <laughs> Oo, di ba? Ngayon, nagkape na ako. Nagkaroon ako ng power. So, ayan. Gagawin ko na. Tapos yun nga, nakalimutan ko na nga na may yun nga, na may dumating pala akong C D O. Kung hindi ako pumunta doon sa pinto, doon sa aking delivery area, hindi ko naalala na may dumating nga pala akong C D O product. Tapos si Mia ang nagtanggap. Oo. Pinatanggap ko sa kanya, pinabuksan ko yung pinto, sabi ko ipasok. Tapos, nandito kasi ako sa tindahan, may bumibili nung dumating siya. Tapos binayaran ko siya dito. Aray ko, hiningal ako sa dami na sinabi. Tapos, hindi na, hindi ko na naalala. Kaya ang nangyari, nakalimutan ko. Buti na lang nagawi ako doon sa may pinto, nakita ko, sabi ko, ay, meron na dito nga pala yung C D O. Hindi ko pa pala nailagay sa ref. Buti na lang at hindi pa katagalan, o di ba? Siguro mga wala pa namang isang <laughs> oras, o di ba? So, ayun na nga. Kaya ayun, imbis na papunta akong kusina kasi mag maghuhugas na ako, bala ko nang manghugas. Hindi yun natuloy dahil nga, ayun, inayos ko nga si C D O, tapos sinamahan pa ng vlog, sinamahan pa ng daldal, sinamahan ko pa ng chismis sa inyo. Kaya lalong tumagal, <laughs> o, di ba? So, dahil dyan, andito pa rin yung aking sa daily order. So, manghuhugas muna ako ng plato mga ka-viewers. Mamaya na lang yan. Okay? Mamaya na lang yan pag okay na, nakaluto na, nakahugas na ng plato. Mamaya naman yan. Hanggang alas diyes naman ng gabi ang sara natin. Oo. So, siguro naman bago mag alas diyes ng gabi ay matatapos din natin ang trabaho na yan. Ganun lang talaga ang buhay. O, di ba? Bye-bye. Happy lang ang life. Go-go lang sa lahat ng mga trabaho. O, di ba? Bye-bye. Happy lang ang life.